Potrero, sir.
Potrero pa galing si tatay. Ito, wala rin bayad.
Maraming salamat. Sinisingil ako 7,140.
Ayan, meron tayong tanggap sa tropa, oh. Nagdi-deliver lang. Pag-post sa Gcash, hindi na nagtanong. Try natin yung ginagawa ko lagi. I-post ko natin ito. Sira na yung volume up nito, pre.
Oo, oh, sira.
Hindi natin mabano. Sira yung volume up. Hindi natin siya pagpa-force reboot. Kahit mapindot tayo na rin, oh. Kahit sobrang diin.
Pre, may alam ka bang pagawa ng cellphone? Oo, pre, sa Shiloh Marian's Repair Shop sa Gagalangin Tondo. Magaling dun.
Kailangan palitan yung switch.
Pahamak yung Gcash ngayon. Okay.
Yan. Pinorse reboot na natin, mga kakumpuni, ha. Tignan natin kung nagta-touch.
May mga gusto ka bang ipagawa? Cellphone mo na luma o kaya sira? Halika na't dalhin mo na agad sa amin. Tiyak mabubuo yan at yung magagamit.
Ay, mga kakumpuni, nag-touch na, oh. Ayan na, bibigay na natin sa tropa yan. Nagde-deliver pa yan. <laughs> Ingat siya, pare, walang bayad yan. Walang bayad.
Thank you,
kasi ito, tay, wala rin bayad to, tay. Eh, nagcha-charge na rin, oh. Galing ka pa sa... Hindi na, pare, ingat, God bless. 7% na, tay.
Potrero, sir.
Potrero pa galing si tatay. Ito, wala rin bayad.
Maraming salamat. Salamat, sir, sasabihin ko yung totoo. Kaya lang ito sa na customer service. Sinisingil ako 7,140.
Grabe naman.
Oh, Motherboard daw yung problema.
Saan libre? Si Mil, no? Kaso siyempre, service center kasi yun, hindi natin masisisi, eh, no? Okay naman lahat, oh. Oh. Ay, nyo, okay. Dito, pag dito, buti nakita mo yung shop namin, tay. Naiiyak talaga.
Pinalo ko kayo.
Oo, buti nakita nyo, no? Nakita nyo yung pagod nyo na pamasahe lang, at least wala pong bayad. Ha? Tubig ka muna, tay. May tubig po tayo libre doon, tay.
Hindi, sir. Bibigay lang.
Hindi, okay. Okay na po nakita nyo. Yan, hindi ko siningil eh. Pag nakita nyo naman po yung mga ano namin, sir, hindi po talaga kami maniningil. Nakita nyo, hindi ko sana kayo iba-vlog. Sinama ko na kasi yung tropa ko para makita lang.
Eh, nga, sir, eh. Hindi kasi, sir, biro mo 7,140.
Bigay mo sa kanya isang minute.
Bibigyan natin ito piece natin. Grabe yung ano. Kaso, syempre tayo, service center kasi yun eh.
Hindi, bakit ganun naman sila?
Eh, hindi natin ano tayo. Kasi ako, pagka wala talagang ano, pagka wala talagang ginawa, sir, hindi ko talaga sinisingil.
At least libre ka na, may libre ka pang bigas. So, hindi mo na bayad sa akin.
Eh, linis ka na.
Yan, libre bigas na mo na yan.
Hindi, sir, ako nga, sir.
Hindi.
Magbibigay pang palubog, sir.
Hindi.
Kasi
Ito, kami na yung magbibigay ng pambalubag loob. Ayan, bibigay na lang natin to kay tatay kasi hindi na kinlaim ng pagbibigay natin. Sumakto pa si tatay. Ayan. Dito nakita nyo mga kakumpuni, pagka wala tayong ginawa sa unit, pagka basic, hindi natin sinisingil. Nakita nyo naman, dalawang libre yung inano natin, hindi natin siningil. Kasi basic lang yung ginawa. Yun lang po mga kakumpuni. Every Sunday po pala, sarado kami ha. Yun lang po. Maraming maraming salamat. God bless. A.